Uy, may tanong ako sa iyo.
Sige lang, konting tiis na lang. Ano yan? Ano yan?
Oo.
Ano?
Unsa imong mga usual na gina-prepare bag-o mo balik ang school or ang klase?
<laughs> Grabe ka.
Ah. Ay, grabe siya. <laughs> Ay, ang galing.
<laughs>
Ang ganda ng i-prepare mo, no? Nakaka-touch.
Sabay.
<laughs>
Ana, gyud dapat smile lang gid ka. Mo na gid una nimong i-prepare.
Wow.
Kaya mag-introduce yourself biya ka.
Mm. So ang pag-introduce sa imong self? Okay, to, as a teacher ko ha. Sige.
Sige, as a teacher ka.
Okay, ikaw nga nasa tubangan, please stand up and introduce yourself.
Ako, ma'am?
Dili, siya sa likod.
<laughs>
<laughs> First day pa lang, bad trip na si ma'am. <laughs> Bad trip diretso.
Kung ana biya na, mo na biya.
<laughs> Oo, ikaw, Ging.
Ako, ma'am?
Oh, please stand up din hi para maila ka sa imong mga classmates.
Good morning.
Oo. Wow!
<laughs>
<laughs> O, di ba kaya hindi ako pwede mag-teacher? <laughs>
Good morning, ma'am. Good morning, classmates.
Mm. Mm.
Ako diay si Randy, taga Palaor ako, ma'am.
Ah.
18 years old.
Mm.
Akong motto sa life.
Wala mo kuningon na may motto dong. <laughs>
Sorry. <laughs> Naman ko na mga motto-motto, god.
Ah, sige.
Ah.
<laughs> Unsa imong motto sa life? Oh.
Akong motto sa life, ma'am, kay honesty is the best.
Mm. Medicine. Wow! <laughs>
Is the best followers.
Wow! <laughs> Is the best among the rest. <laughs> Okay, pwede na kamulingkod kang ha.
<laughs> Salamat, ma'am.
Then ayaw nagtindog din ha. <laughs>
Oy! <laughs> Ma'am, okay.
Pila imong balon karon?
Ma'am, sa <laughs>
Ambi na. <laughs> Okay, karong adlaw magamot-amot ta para sa akong skincare.
Why? <laughs> Karong adlaw mag-amot-amot ta kay mag-date mi sa akong plalabs.
<laughs> Lain na uy. <laughs> Oo, ano ba yun nga? Oh, magamot-amot ta karon kay nag-crave ko og milk tea. Go.
Hoy! <laughs>
<laughs> Lain na uy. <laughs> Kaya di talaga ako pwede mag-teacher. Oo.
Bawal maging teacher.
So ano nga yung piniprepare mo bago gyud ang first day of school?
Of course, mga mag-smile.
Oh, 'di ba? Mag-smile ka. Oo, dapat happy, positive, ganon.
Oo, positive ka dapat.
Tapos bag.
I-prepare po nimo imo ang bag. Bag.
Nagbabag pala.
Oo naman, kay pag nakay makuha nga kanang ballpen, papel sa imo ang mga classmate, didto man nimo isulod.
<laughs> Uy. Ah, ganyan ka na pala before pa, no?
<laughs> Munang iandam gyud nimo.
<laughs> Kanang gibot nga na ngalan no, nagwaon pag yun taplakan pag iyang ngalwa bagag face.
Oo.
<laughs>
Butngan gid na siya og ano, butngan gid na siya og kanang.
Gibot nga na ngalan na to, oh.
Oo.
Freddy Ubanan Jr., grade 3 section Guyabano.
Parrot. Abi og parrot.
Oh. Oh, section xylophone.
Hoy.
Last section yun, letter Z.
<laughs> Sa mua kasi mga animals man ang ngalan sa mga section.
<laughs> Ah, animals. Yung iba kasi, ano, death!
Mga dove, mga parrot, mga ganon.
<laughs> Yung iba mga planets.
Planet Mars, Jupiter, Earth.
Ah. Mm-mm. Jupiter. Oo. So, apil na sa preparation, no, ang mga mama, no, kugi gud kay mag-andam anang mga gamit sa ilang mga anak.
Apil na. Correct.
Dili kalimtan ang mga sa tawag ang mga cologne, mga pulbos, mga sudlay. Oh. Tapos at paghuman sa klase, wala na na siya nga mga gamit. Ana na siya.
Then dapat kabalo ka mo sayaw.
Mao ba?
Oh, kabalo ka mo sayaw.
Oo, kasi show me your talent, ganun.
Oo.
Show us your talent. What's your talent?
I can sing, I can dance. I can reach <laughs>
Okay. Mo ba? <laughs>
I can reach the heavens above.
Tapos hindi pa yan mawawala na pangutanong sa imong maestra og o kaunsa di nimo si kuan.
Dapat mo saya.
Oh.
My bag.
Ay, ay, tumbler.
<laughs> My tablet.
Money, go to school. What?
<laughs> Ay, kabalo juga masayaw.
<laughs> Uy, <laughs> dili pa malimtan ang kanang sito kay mga maestra no mangutana og kanang kaunsa di nimo si kuan. Na siya sa una kanang una.
Why?
<laughs> So dapat ha, mga estudyante, prepare niyo ang mga selves, dili lang inyong mga selves, inyong mga kagamitan din ha.
<laughs> True.
Og sa uy sa to. <laughs> Gi-prepare gyud to ko for you ah.
<laughs> Kuya, what yung mga wild divas so nangaon biya sila.
<laughs> Crispy kayo.
<laughs> Ikaw pala si Crispy Queen.
<laughs> Oh, Oo, oh, so daw. <laughs> Tapos yung mga libro na kanang dili atua, dapat atimanon nato ha.
Ah.
Dili pasagdaan, dili magpinataka og panglabay-labay ana basing asa kay uli man siya gamiton pa na siya sa sunod.
Ah. Iuli pa dai.
Basin. Inana me before.
<laughs>
I don't know right now, right here.
Sa mga word, di mo ginauli man sa balay.
Uy, unsa din ni? <laughs> Tapos ipamana mo pa sa mga kapatid mo. <laughs>
Oo. Tapos karon nga generation ka dili na siya magamit.
Bagag <laughs>
<laughs> Dili na siya latest nga <laughs> Wala na mao sa naman eh.
Saan naman yung nga curriculum? <laughs> Curriculum pa man yun ni curriculum.
<laughs> Ato pa man yung year 1990s ngano.
<laughs> Alam mo, wild. Ay, nakakamiss talaga yung ganyan, no? Estudyante feeling. Tapos, dapat nakaplansya talaga yung uniform.
Dapat yung mga English nga grade 4 na book, All Things Bright and Beautiful.
Mm. Wow. Grade 4 pala yan sa inyo?
Ito dahil.
Sa amin, grade 1 yun.
Grade 1 pala. Grade 4 parang grade 4 kasi all things bright and beautiful.
Oh. Grade 1 yan.
The weather is...
Oo. Late naman school niyo.
Ano pa mga to sa una?
<laughs> Church.
<laughs> Ay, grade 1 pala yan.
Grade 1 yan, oh. Kasi all things bright and beautiful.
Yung mga ganyan mga books sa una.
Kaya good luck po sa mga estudyante natin dyan.
Good luck po.
Oh, una ko na pag-eskwela ha. Oh, dili magkuan-kuan din ha.
No. Unang eskwela, nagkahapon na mag-date ha.
Dili mag-date-date din ha kay oh, ginauna na nimo pero di ka kapalit og tawas unsa diay ni.
<laughs> Bisin ang syudad karon daghang mga estudyante nga nagasuroy-suroy.
<laughs> Puwa kayo kag ngabil pero sa man ni.
Nga ma zero man na sa exam.
Humot man kayo gyud. <laughs>
Nganong grabe man kayo nakabongga ng mga ano.
Anong bouncy man kay na?
Oy.
Bouncing hoot. <laughs> Ano pag wild? Hindi ako makarelate dyan ah.
Ganyan ka naman talaga before.
Raw! Oo.
Kaya hindi ka makaka-relate kasi ikaw naman talaga yung pinagre-relate mo.
Oo. Dili ko maingon na dili kay basing daghan ko naminaw dira karon sa daw. Daghang kailan ako <laughs> naminaw karon.
<laughs> Daghan gyud, daghan gyud, daghan gyud.
Na makakuan gyud, makaingon gyud nga aslom man eh.
False yan.
Aslom si Ayabe before. Hanggang ngayon naman.
Oo. Basin i-post kanila sa black market ba?
Hoy mo ba?
<laughs> Kasi nga, kuwan man si Ayabe <laughs>
<laughs> Special vinegar. <laughs>